Hello, good morning. Ito, bisitahin natin ang ating papaya. Yan, oh. Marami nang kumain dyan. Marami nang nakain dyan. Tatlong puno ang ating papaya. Marami nang kumuha dyan ngayon dahil umulan-ulan na, pwede na tayong ulit magtanim dito sa ating garden. Ayan, oh, inisprayan ko noon pa. Ayan, dito ito sa aming kapehan. Ayan, oh, ayan ang pwesto naming nagkakape tuwing umaga. After naming mag-zumba, magkape, ayan. Tinitingnan ko kung lalawakan ko pa itong garden ko. Kasi ako lang naman nagagarden dito. Maraming ano dito. Maraming gulay pag ano ako'y nagtanim. May okra, may talong. Meron ding ano, papaya. May ampalaya. Ngayon, pwede na tayong magtanim dahil maano na yung ulan. Tuwing hapon na ang ulan kasi kaya ito, basa na ang lupa. Pwede nang magtanim. Yan. Yan, hanggang doon sa maano na yan, sa brown na yan ang tatamnan ko. Pero gusto kong palawakin pa para mas marami akong maitanim. Ayan, inisprayan ko yan noong March pa. Kaya ready to plant na. Tanim-tanim na para may anihin. O, habang sila'y nagkakape, ako'y nagga-garden dito. Diba? Pero itong ano ko, itong tawag nito, itong blue ternate ko, ayan. Umaano na naman, lumalago na naman kasi may ulan. Noon kasi wala siyang ulan, kaya ganyan. Parang tumanda ba. Pero maraming tutubo dyan ulit kasi may mga bunga yan. Yes. Have a blessed Thursday, everyone. Thank you so much. Thank you for watching.